Yan guys, kung gusto nyo mag-abroad dito sa Hong Kong, ito yung pinakapaboritong gulay ng mga Chinese. Sweet pea. Ayan o. <laughs> Choisam. Pumili tayo ng hair marrow, pang sabaw. So yung kangkong nila guys, oh. eight dollar. eight dollar ang kangkong. Yung weather ngayon is medyo <laughs> malamig siya na mainit. Pero sobrang lamig. Grabe. Mura ng ano guys. Papakita ko sa inyo. Sobrang mura ng grapes. twenty lang. So twenty. Mukhang matamis pa siya guys. Ayan o, twenty lang. Ang dami na. Isang balot. Pero kung ako lang, hindi ako makakain ng marami. Sobrang dami naman yan. Ayan o. twenty lang, twenty. Ay, grabe sila. <laughs> twenty lang yun. <laughs> So, kung isa ka lang kakain, baka ma-over ka sa kakain ng grapes. Dapat pag halimbawa bibili ka nun, day off para marami kayong kakain. Ganon. Orange dito guys, walong piraso, twenty. You know. Ay, sweet. Sobrang kas-, kaswitan. Nilanggam. Nilanggam ka na. Ayan. Mga ganitong oras ka mag-market, ang daming mga nagma-market. Mga Chinese, mga Pinay, may mga bit-bit ng plastic, may mga spring onion. Nandito na po tayo sa kabilang ibayo guys. <laughs> Kabilang ibayo. Saan? <laughs> Dadaan tayo dito sa isdaan. My favorite place. Favorite place talaga. <laughs> Ayan o.
thirty-eight dollar. Grabe dito yung isda. May ano pa guys, may bonito. Ayan o. May nakasabit. Ang laki ng mga isda dito. Diba? ten dollar. Ulo. <laughs> Ayan o, fifteen. Sobrang laki na. May ten dollar. Hindi ah. Hindi ako bibili. Magbibideo lang ako guys. Kasi hindi ako nakapagmarites ng ilang araw.
喂，五十蚊全部啊，全部啊！
Wow! Wala, kakaibang crabs guys.
啲錢數爛爆。
one hundred twenty.
啊，